So, kanina, <laughs> gamit ko yung TikTok ng Unique Skin. And then, sinearch ko yung sarili ko, Lady Denily, kasi hinanap ko nga yung mga nagpo-poster sa akin. Kasi, nire-report ko yung mga posters ko. And then, I saw myself. Tapos, ang dami pala talaga ng bash sa akin. <laughs> Sobrang dami pala talaga ng stitch, nag-comment, and ang dami talaga nakisawsaw dun sa issue namin nung December sa Dubai, nung na-cancel kami ni <laughs> Hergie. Honestly, guys, it was one of my most devastating moment in my life. Kasi grabe yon. Like, hanggang Facebook and Instagram, sinundan kami ng mga haters. Like, nagme-message sila to the point na parang gusto nila kaming patayin. <laughs> During that time, nasa outreach pa kami ni Hergie noon. I remember, nasa ano kami noon, Zambales kami. Kasi pag uwi namin ng Dubai noon, pag uwing pag uwi namin, dumiretso kami sa outreach namin. So, yun yung time na tumulong kami sa mga I T E S doon, ganyan, ganyan. Tapos, I have no choice but to block everyone because I want to protect my mental health. Kasi sobrang nai-stress na nga ako because of the accusations. Yung parang, oo, natuto kami ni Hergie doon sobra. And we were, we were, we were very, very, very bad. Like, there are groups and G C sa Facebook or sa Messenger na tinanggal ako. Tapos ang dami nagme-message sa akin ng mga, ng mga friends and ano, na parang, huy, kumakalat kayo, ano nangyayari and all. Kasi nag-message yung mga friends ko na parang, uy, damage control naman, blah, blah. Sabi ko, grabe pala talaga sa social media world, no? Tapos ngayon, nung nag, ano nga, na-open ko nga, I had the courage to open and pakinggan yung mga sinasabi ng mga tao. Kasi before, hindi intentionally, hindi ko talaga gusto tignan or basahin. Kasi nga, I have to focus dun sa outreach namin and I have to be very happy. Kasi we are in front of kids. Ayoko naman na iiyak-iyak ako, wala ako sa mood, ganyan, habang nagpapasaya ng mga bata, diba? And ngayon lang talaga ako nagkaroon ng courage panoorin, ganyan. And grabe pa talaga yung mga tao, no? Sobra ang dali-daling manghusga, alam niyo yun. And parang, parang the way they comment and all, parang sobrang kilalang kilala kami ng mga tao nag-comment. Tas yung iba, kinrop nila yung video, parang sinama lang nila kung ano lang yung gusto nilang parang parating doon sa video without um, considering yung end ng video. Like, we were saying the things na parang, eh, sila rin naman nababahuan sa atin, diba? So parang, ba't nyo, bakit kayo nag-cherry pick kung ano lang yung gusto nyong ipakita doon sa tao? Parang ganun. Pero anyway, naka-move on naman na din lahat and naka, naka-move on naman and natut-, natuto na kami ni Hergie doon. Nat-, natuwa lang ako kasi parang, ay, okay na ako panoorin yung mga nababash sa akin kasi before, hindi talaga, like, automatic na babl- bablock kita. Ganun ako eh. Kasi kami talaga tinuro sa akin ni Hergie.
Sabi niya sa akin, pag may nabasa ka na hindi okay sa'yo or parang nai-stress ka, parang hindi okay sa pakiramdam mo, alisin mo sa paningin mo, tanggalin mo, i-block mo. Kasi at the end of, at the end of the day, syempre, ikaw pa rin yan eh, diba? Hindi naman yan tungkol sa kahit sino. Mas kilala mo yung sarili mo. So, just block them away. So, yun yung sabi, lagi sinasabi sa akin ni Hergie kapag kino-comfort niya ako, na parang hindi, hindi, nag, hindi nagda-define kung ano ka, kung ano yung sinasabi ng ibang tao. You know who you are, and lalo na yung mga kaibigan mo, mga close mo, alam nila kung sino ka, and dun ka mas maniwala. So parang, okay, sige, bablock ko na lang kayo lahat. <laughs> Ganun. Tas alam niyo ba, hindi ako nakapaggawa ng content ng Dubai. Like, meron akong video dyan eh, kasi binilhan ako ni Hergie ng camera. Hindi ko na ginawa yung content ko dyan sa Dubai. Kaya buti na lang talaga matibay ang aking support system si Hergie. Kasi siya talaga yung nag-comfort sa akin, nagpa-feel sa akin na you know yourself better. And we are here for you. Tapos hug-hug niya lang ako, ganun. As in, papunta kami sa Zambales nun. <laughs> Nakakahiya yung nangyari, pero grabe, sobrang lesson learned. And again, thank you dun sa mga nag-call out. Yan, dami. Dami nyo. <laughs>